Hi guys, good afternoon. This time nandito tayo sa Commonwealth Market guys. Ito yung space to. Dito kami nagpa-park ng motor guys. Pero parang kuha na rin to, eh, rampa, exit. So yung nasunog guys, papalo up natin. So ito yung nasunog. Hindi pa natin hanggang saan yan. Ayan yan sa baba oh. Yan yung nasunog guys, kabilang side na yan. Yan. So, hindi ko alam kung admin ba yung kulay green na yan. Pero ang admin, alam ko andyan yan. Andyan din yan eh, sa area na yan. So, let's go. Tingnan rin natin doon sa baba guys. Mag-video tayo doon. Ito yung pinaka-rooftop ng nasunog guys. Yan. Yan yung nasunog.
Alright, alright, alright.
Ayan guys. Baba tayo.
Kasi wala na, yung iba dyan yata parang.
Ah, ito yung nasunog guys. Hindi naman. Ay, my goodness. Susuki ko yan nandun sa dulo guys. Oh. Ito pala. Wala na oh. Dati punong-puno ito eh. Ay, ito hindi na apektuhan yung kabilang side. Ito lang yung mga bigasan oh. Talagang nasunog sila. Ito suki ko rin to eh. Dito ako bumibili ng kwan. Wala. Natupok talaga yung kwan nila oh. Pwesto. Dito ako bumibili eh. Dito. Wala, hindi naman sila naapektuhan dito guys. Oh. Nasunog po yan nung isang araw. Oo. Sayang nga eh, magpapasko na eh. Sayang. Ayan guys oh. So, pero nalinis na siya. Hindi tulad dahil. Yan.
Uy, ang daming yata ang sinabi niyo.
Ito hindi pa oh.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Ayan guys oh. Ay, may pa drama-drama pa rito. So, ayan. Kasama ito sa nasunog. Dito kasi puro oil din dito eh. Ayan oh. Naku, puro bigas din. Ayan. Kasi, Mga palay. Ay, bigas ito guys, oh. Iba't ibang mga maapektuhan yung bigasan dito. Halo-halo na to, no? May bigas, may mais. Lahat-lahat nandito na, oh. So, ito hindi naapektuhan guys, no? Ito lang talaga sa side. Ang ilalim yan, sir. Guys. Ay, yung admin. Naapektuhan din.
Hindi ko lang alam.
Di ba yan ang admin? Yan guys, oh. Mga halo-halo na to. May mani, may bigas, may kung ano-ano. So, ito yung kwan. Ito yung daingan, tuyo. Mga bata naglalaro. Ano yung kwan nila? Ah, yung mga hindi naman langaw yan guys. Ayun na pa nila yung kwan. Yung bee. Yung gumagawa ng honeybee. Siguro kasi matatamis yung mga nandyan eh. Yung guys. Ay, hindi to. Hindi pala naapektuhan banda oh, sa dulo. Buo pa siya. Hindi yung ganyan no. Wala. Mayroon pa yun eh. Mga bata pinagalitan. Yun guys. Ay, mili tayo doon sa dulo mamaya. So ito hindi naapektuhan. Swerte nila. Ito yung naapektuhan. Yung suki ko rin yan guys. Yan. Ito hindi masyado. So, ito yung public. Hindi dito hindi naapektuhan. Ito tayo sa baba. Tingnan natin kung naapektuhan ba rito. Ah, swerte. Hindi kayo nadamay, no? Buti na lang. Naku, hindi ito yung suki ko. Damay na damay. <laughs> Yung mga suki ako dyan, yung binibilhan ko. Ayan guys, oh. Grabe. Ang dilim na. Natupok talaga. Saan sila galing yung kwan? Yung, ano to, yung sunog. Dito sa ilalim o sa taas? Sa baba? Ano, dito talaga, sa area na to? Sa area daw. Yun guys. Dito talaga sa mga grocery nangyari yung kwan, sunog. Umakyat na lang doon sa taas, sa ground floor.
Mamili tayo. Pero, magkuhan-kuhan muna tayo bago tayo mamili. Yan guys, oh. Nako, puro oil to, puro soy sauce.
Putik pa rin. Namiss niyo?
Kaputik. Ay.
Namiss namin. Hindi, kukunin namin yung kariton dyan. Para meron kaming panghakot Lagyan niya na ng gulong ulit.
Ayan guys. Talaga magpapasko pa naman.
Puti last year niya sunog.
Ayan guys, oh. Talagang apektado lahat. Oh, pati dito sunog. Pero dyan yung gulayan dyan guys, hindi nasama. Yan oh. Nako, may mga kumpa oh. May mga pansit. Mickey. Ayan guys, oh. Diyan. Kala ko naapektuhan. Hindi rin nasama sir yung kwan ano.
Ayun o.
Yung gulayan. Hindi masyado no.
Nakuha lang yun sir, na buhusan lang.
Ha? Ha?
Nabuhusan lang.
Oo. At least naagapan ano.
Tinanggalan lang yung pagtatawiran ba?
Oo, naagapan.
Oo. Kung hindi natanggal yung mga trapal, dagat na rin yan.
Damay din sila.
Pati nga itong bilyaran eh. Nabuhusan lang ng tubig eh.
Oo, akala ko nasama ang bilyaran. Hindi pala, no?
Hindi.
Nakasurvive ba yun, no, guys, oh.
Nabuhusan lang ng tubig na ano yan dyan eh.
Ah, swerte nila. Sayang, magpapasko pa naman, ano?
Yung may-ari nga, umuwi na nga eh. Sabi niya, sunog na daw yung bilyaran niya eh. Eh kung hindi lang namin ginawan din ng paraan eh.
Tapos, oo.
Di ba? Binuhusan namin. Pagkarating niya, ubo pa itong bilyaran po.
Buo pa.
<laughs> Nagulat eh.
At least, kwan, ano? Nakasurvive yung bilyaran niya. Wala siyang gagastusin, kwan, panibagong pera. So, yun guys. Situation ngayon. Yan. So, tingnan-tingnan din natin. Yan. Oh, dito, mga grocery, mga talaga, grocery talaga guys, ang naapektuhan. Ingat lang tayo kasi baka may mga bubog o ano. Nakasapatos naman tayo guys. Sila kuya, oh.
Gago, dandahan lang po dyan. May tignan na nalalaglag na palitada.
Ito. Naayos nila. May mga kwan. Yeah. Oh my goodness, basa. <laughs> Ayan guys. Ala, ito yung suki guys, oh. Bibilhan ko ng kwan. Mga laruan.
Kuya, magpapakanta kami.
Ha? Oh.
Ay, vlog. Kay Papa.
Baka masugatan kayo, ha? Ingat kayo, oh.
Kuya.
Maraming mga kwan, bakal-bakal.
Ayog.
Oh. Oh, maingay.
Ito pala.
<laughs> Ano yan? Eh, baka pwede pa yan. Ulam pa yan.
Rino po.
Oh, pwede pa yan. Tingnan mo. Hindi.
Hugasan po namin yan.
Oo. Baka luto na nga yan eh. You know, meron pa isa, oh, yun oh. Prino.
Ay, nabilis. Sige. Ako.
Ano naman tayo sa
Uy, gusto ko to oh. Talaga ng pera. <laughs>
Hindi pa natin yung iba dito?
So yun guys. Yung situation. Yung mga bata dito nangunguha ng mga dilata. Siguro iba dito. So, luto na. Ayan oh, mga dilata oh. Ayan guys. Oh, ang dami. Dami, oh. Grocery kasi nandito guys eh. Ang dami mga dilata rito. Wala kang damit kasi.
Vlog yan niya.
Ha?
Anong ano yan? Anong pangalan sa YouTube?
YouTube, Isagani Avelino Vlog. Ito, parang ito. Oh my goodness. Yun na nga ba eh. Hey guys, oh. Ano?
Anong pangalan niya?
Isagani Avelino Vlog. Sa YouTube.
Isagani?
Opo. Hindi nakarami na kayo? No. Talagang kuwan kayo. Wala kayo nakikita pera?
Wala meron din. Mga ano, barya-barya.
Mga barya-barya lang. Baka dito may meron mga ganyan eh, di ba? Mahirap nga lang hanapin kung nasaan, no?
Tara sa loob daw.
Guys, oh. Yan guys. Saan ang hotel ito, di ba yung hotel? Yan yung hotel?
Hindi mo. Bintahan yan.
So yan, kinukuha nila yung mga bakal. Yung ibang bakal na pwede pang ibenta. Yung makukuha nila. Yun guys, oh. Yan ang situation. Yun na sila. Dito guys ay tinapayan to. Alam ko tinapayan to eh. Kasi dito ako bumibili ng mga tinapay. Dito tinapayan yan. Mga tinapay ang binibenta. Dito sa gitna mayroon din yan. Pero mga laruan guys. Yan dito oh. Yan, laruan yan sa area na to. Ito naman mga tinapay. Yan. Ito naman mga grocery. <laughs> Ano ba? Iwas ang iwas ang bata. <laughs> Huwag ka mag-alala. Yan guys. Naku. Ito grocery din yan. Malaking grocery din ito. Ito, tinapay ito. Tingnan mo, may mga tipas pa sila dito. Yan guys. Yan ang situation ngayon. After ng sunog. Since ilang days na yan? 3 days na yata.
Ayan, mga dilata. Pinamimigay niya. Ang dami pang naiwan. Ay, mga kwan.
Napainom na nga kayo, arte nyo pa eh.
Oo nga, no.
Ayaw nyo, boy, putang ina nyo.
Ay, mga kwan, oh, mga sisto daw.
Mga tite.
Baka gusto niyo uminom. Sisto daw, sisto. Oh, maingay, maingay. Don't say bad words. Oh, padaan po po. Padaan yan, guys. Grabe, oh. Yung naapektuhan talaga guys, yung grocery. Dito sa basement. Kasi second ground floor na yan eh, yung nakikita niyo ito. Yung ground floor na yan. Ito basement na to. So yun guys.
Bumili ka ba ng baso?
May mga kumpa, plastic-plastic pa sila. <laughs>
Wala akong biniling baso, ipit lang binili ko.
So yun guys, ang kwan. Na naapektuhan din to. Oh. Isa rin to sa mga suki ko. Naku, punong-puno to guys. Hanggang labasan ng kanilang mga paninda. So ngayon wala na. Ito, grocery din to. Kaya hanggang sa loob, grocery din guys. Dito, mga kwan dito, mga plastic. Ito plastic din to eh. Ang alam ko. Yan. So ito yung gulayan. Wala silang ibang... So yan guys, oh. Wala tayong ilaw eh. Yung doon sa kwan natin. So yun. Yan. So buti na yung gulayan, hindi sila nadamay guys. Yan oh. Gulay, prutas, yan. Yan ang nangyari. So yan situation ngayon. Pero tuloy pa rin ang Christmas kasi may Christmas light pa rin sila rito. Yan guys. So continuous pa rin naman. Hindi naman nila binabawalan yung mga batang kumuha dito ng mga ano-ano. Kasi tingnan natin ito. Baka may pintura pa to. Kailangan ko ng pintura eh. Ah, wala na.
Kuya, kabuta pumasok ha.
Oh. Ha?
Masusugatan ka dyan.
Bakit?
Yung mga
Ay, galing na ako dun eh.
Ha?
Galing na ako doon. Ikaw, wag kasi yung nipis lang ng tsinelas mo, baka masugatan ka dyan. Huwag ka na sumama.
Nakasugat na ako dyan.
Oh, kaya nga, huwag ka nga, mamaya matitano ka pa dyan.
Doon sa taas. Nasugatan
Ito guys, oh, nakuha na rin. Pati itong pantusok ng barbecue, nadamay din. Yan. Buti yung kanila hindi nasama. Ito yung ano to, generator. Ito paggawa ng kwanto eh, ng mga hopia wrapper. Ano. Yan, mga hopia yan, no? Yung mga bilog-bilog na yan. Oh. Yan, hopia. Yan, yan. Ay, hopia, lumpia pala. Sorry. Tao lang. Ayan, lumpia. Lumpia wrapper ang ginagawa dito, guys. Ayan. Dito ako bumibili ng titkan ng ano to, ng kakanin dito sa area na to. Pasok dyan. Ayan. So yan ang guys, yan ang paakyat na.
Slime! Slime!
Oh.
Ang dami nakakit!
Oh, daming slime ni Kuya, oh. Wow, lininisin mo lang yan, oh. Oh, ang dami, oh. Slime. Yan guys. Yan na yung nasunog. So, hanggang dito na lang siguro ang ating vlog. Don't forget to subscribe, like, and comment. Thank you. Bye-bye. Guys, oh. Mga bigas. Ang daming nasayang. Ito si guys, isa sa mga suki ko ito. Talagang tupok na tupok. Yan, mga laruan ito guys, yung area na yan. So ito ang situation. Yung kabilang side, hindi naman siya naapektuhan. Dito lang talaga sa kabilang side na to. Sa baba, oh. Mahirap na kasi may usok na yan. Di, ang usok dito punta, no? Grabe.
Saka pahirapan din yung pag ano ng bombero kasi hindi makapasok dyan ng bombero.
Oo. Oo, kasi hindi sila makapasok malayo, eh, no? Bagay, pwede naman idugtong. So, yun guys. Sige, kuya. Thank you.
No, it's fake. Wrong fake.
Yun guys, yung situation dito sa Commonwealth Market. Yung nasunog na bahagi na Commonwealth Market. Hanggang doon yan guys.
Waiting shed.
Habang pinapaliwanag ni Manuel ang nalaman niya mula kay Mang Amado, nagtalo ang emosyon ni Joanne, takot at pagkabahala sa kanilang kalagayan.
Waiting shed. So yun guys,
Manuel, paano tayo magiging ligtas laban sa kanya?
so hanggang dito na lang. Don't forget to follow. Bye.
Alright, alright.